Hello, hello mga katigs. Magfe-first ten minutes break na tayo. Ito yung salad of the day. Hindi ko alam kung ay hindi ko alam kung ano mga yan. <laughs> Tikman muna natin. <laughs> Ang itlog natin lahat ay andiyan. At saka yung simple. Wala nang masyadong borloloy kagaya nung una. <laughs> At saka yung na, da-, dalawang klaseng buto ay nasa ilalim ng dressing kong Thousand Island. At ang aking panulak ay tiba-tiba na green. Tiba-tiba na. Yan ang aking panulak. Kaya ngayon, ano pang gagawin natin kundi kainan na. Bye-bye.